Araw mga lods, uh, for today's video, no? Ah, siyempre, may lalakarin tayo, may dalawa tayong meeting sa ngayon kahit linggo. May meeting pa rin kahit linggo. Tapos, may hahanapin tayong mga kuan. May pupuntahan pa tayo mga materyales. Isabay natin tong ating kalabaw. Eh, may dalawang meeting. Pagkatapos, uh, before yung meeting, may kukuhan pa tayong mga materyales para sa ating project. At saka, ang dami pang lalakarin mga lods kahit linggo. Ang ganda sana mag-relax. Ba't ganito? Habang tumatanda, ang daming obligasyon mga lods, no? Talagang ganito yung buhay. Habang tumatanda, talagang dumadami yung obligasyon. Kaya, kaya mga medyo bata pa dyan, paghandaan nyo. Kasi pag tumanda kayo, ang dami yung obligasyon sa buhay. Siguro, yan yung realidad pagka tumatanda na yung tao. <laughs> Okay, kaya hanggang dito na lang mga lods. Maraming salamat and God bless us all.